Oh, ano ni?
O, game na, game na. You know, you know.
Dito na talaga sa
Daddy, you know.
Ano ba yun?
Saan ba tayo titingin muna?
Lai, saan ba?
Dito, point five.
Hoy, negro! Halika na!
Sama ba ako? Nakabidyo yan eh.
Ay?
Diba? Ito na.
Ka.
One, two, three.
Halika na at madumilim na mamaya.
Oh, tara. Gabi na.
Ako din kakawak.
Ah.
Ay, si twenty-nine each.
Sarili niya yan. Thank you.
Kunti pa lang kami.
Tingnan yung ilalim ito. Sa ball for any incident happen out.
Ah.
Okay. Ba't ka video? Ala na. Let's go. Anong size? Come on, boss. Thank you. Okay. Meron.
Ano, good for, good for seven days lang daw.
Subukan to yung ano natin, no?
Para daw, para maabili ko.
Oh, laba, oh.
Lintian, mahulog, pakita ka na.
<laughs>
Dali na.
Layo kami, oh. Dito tayo sa palayan, guys, oh.
Kudaan ko imbitahon niya pakatsa mo.
Oh.
Sino?
Si Mildred ay nag-text na mo.
Pilapil, sa pilapil tayo.
Enjoy lang kamo mga insan. Si Sherwin, nagatawag kay, kay Michael, kung diya doon.
Oh, ano. Ayan.
Kahapon, di bla kabuhay do ginhambalan nga tami bakla ng bagas ya ako nga tangke,
No. Ba, kumi.
Oh, pero patayin-patayin ko yung ano,
may tangke man tako dyan.
Umoto gani na
sound.
Dara-dara na ya tangke, wa met sulod ko lintihan nga klase ka taktak.
na nako gapon ko ko ako akigan na magkakamo niya. Pasan upusan na maghambal. Nga tami ta ano doon ka.
Dara na, dara-dara nanda ni Christopher hasta to sa S N R wa met sulod.
Dara na ko hapon.
Di kaina. Why sino masugat ka namon?
Ate kay na dara na dumatumasin bakal karon.
Itao ka na ako, kuya, plate number. Hay malibot na nga malibot dahil karon hindi kami magkirit anay. Tihembal ni Jimson, late do abi man na naghambal sa toto mo. Kung aga pa man nagabal sa toto, di dapat maaga pa ka ako ni.
Mo na magita na pag man marinig ko balay.
Dito, magining.
Ino kay Diyos.
Nagtates na kaha, kahapon, di man na ni
Dire, dire.
Diya na subos eh.
mana kuno ni Glenn, tana masugat tawa obra si Glenn.
Hmm.
Ay, mana ni Annabel, ay ilang mana tana kay Tuto. Away mo tana man naghambal, ay naghambal gahulat man na gani si Glenn nga tana dula masugat kaninyo.
Hmm.
Ay ilang na ako nagaugtas ta ako sa akong libayon. Ah.
Kaya gamaradi imong dugo kahulat ka na ha?
Ano ka bala gani si Pancho mo?
Diyan lang taga puon na tawag ko na gana.
Hmm.
Anay kampo.
Dito?
Ay madulom na ako to sa tita mo karon.
Kami, alas siyete sa gabi doon. Why? Oh, Diyos ko. Sabi ko, Jing, marunong ka lumangoy. Sabi niya, hindi ma. Sabi ko, naku, patay tayo dalawa nito mamaya kung ano mangyari.
Di medit balon?
Oh.
Video?
May tubig.
O, syempre.
Mga ba, mga baguhan dito, guys. Laglagan sa pilapil.
Laglagan sila sa pilapil, oh.
Pa! Uy.
Uy.
Oh, abutin mo sila, ate. Mm, abutin mo si ate.
Hindi kali oh, para mo na yan pag-aakyat mo.
Oh, ate.
Dito.
Mm, tapos saan tayo?
Nang dandog dito.
Hudin do kita maagi.
Nasabi si Jing nagluhod oh.
Diretso, diretso.
Ah, ba.
Sino?
Oh.
Ang simbahan ka magluhod, hindi dyan sa tunga kataramnan.
Dito ka, dito ka matak ng kabila niya.
Nadali si Jane.
Ano giganda na? Ay! Ligaon ng bata na yan, ha?
Kadanlog. Ay, wait na magsunod si Jurich kag si ano? Hindi, ayaw niya.
Okay na.
Si...
Kaya nakalabas na tayo doon sa palayan. Pilapil dito na tayo sa highway guys. So.
Makarating na tayo doon.
Oh, pa. Oh, <laughs> diyan ka pala.
Sa kanina yon?
Oh, oh.
Ah!
Oh.
May pamahaw dyan?
Ma.
May pamahaw dyan?
Ma.
May, may sakay niya, may na.
Ma, sa tabi ka.
Ah, dito kami.
So, papunta kami ng sementeryo guys.
Pinatang sana kung sino na kami nga may pasahero bago sa parte.
Ayan oh, si The Borbor T V oh. Asawa ni Ripuya Vlogger.
Ma!
<laughs>
Natabok ko kita.
Oh. Ayan. So dito kami sa tulay guys.
Sabi niya daw may wakwak daw kagabi.
Sa nung nakaraang umuwi kami, yung tulay na to malalim na malalim. Umapaw ito.
May wakwak daw.
Yan, nakalagpas na kami dito tapos yung baha.
Saan? Doon sa...
Eh, di ba dati pa rin naman?
Ayan oh.
Oo.
So dito tayo sa tulay ng Kawa.
Hindi namin narinig pala.
Malalim yan guys yung nakaraang uwi natin.
Mali ba namin yung wakwak na talaga?
Pero ngayon, mababaw ng tubig. So at hindi naman siya umulan.
Paggabi nga, naglalakad kami.
So papunta tayo ng sementeryo. Sana dating tayo ng ano, ayos pa yan.
Kami nga, dalawa kami ni Jim Jim naglalakad ako, napatake.
Ayan oh. <clears throat> So ito pa, mayroong nagkakarga ng tubo.
Tapos nakaganyan ako doon sa ano, <laughs> sa ilaw, nakaganyan.
<laughs> Kita niya sa ano,
Sila daw kagabi. Gapang-gapang daw sila. Sabi ko kami din ni Jing eh. Habang ano, nagdadasal ako, Diyos ko, huwag sana tumaob, hindi kayo marunong lumangoy.
yung mga nagkarga tapas.
<laughs> Grabe.
Tirada.
Pati rin pagtawid ko kahapon, ang lakas ng alon. Sakit sa ulo.
Ayan, ganun lang oh.
Pa, may tricycle.
Oh. Dasi si ano.
Exercise, ano?
Ayan, may puting kalabaw pa. So yan ang buhay dito.
Hindi ba lang mga ilaktudan di ah? Eh, kagat ka pa ng ayam ni ano.
<clears throat> Ayan.
Ito, punta man eh. Ay!
Eh.
Oo. Tapos, ano ako nga?
Oh.
Ah, ano nga sa kanina, hindi ka pa
Ang bagal matmak mo. Bagal nyo. Saan nyo? So ito guys, nandito na tayo sa sementeryo. Ayan. Ayan ang pangalan ng sementeryo nila. Wala na, wala nang pangalan. Ayan.
Uli-uli ka na naman hangkod eh. Gulo eh.
So dalaw tayo sa ating biyanan. <clears throat> May tatay.
Dito oh, si Mama Edith oh. Andun si Mama Edith.
Ito kami.
Maya, balikan natin. Andun. Mama, maagi lang kami to. Piling ha. Lola, maagi lang kami. Andun na po kami.
Then, ah, uh, so sila Ate Pem nandun na. Nauna sila.
Ay, si Lola Ibing mo pala hindi natin daanan. Andun oh. Saan ba yun?
Tabi-tabi lang. Saan na?
Saan daanan?
Sila lagi? So, medyo ma...
Saan ba?
Ah, ikot sa kabila.
Dito na ako.
Yung mga pera naka-plastic.
Oh. Damuhan. Damuhan na dito.
Uy! Sana?
Ito. Madamo. Pwede ba dyan? Baka mamaya may kubra dyan. Ma.
Nandito na ako eh.
Dito kami. Damuhan pala. <laughs> Ito na, may pako. Tabi-tabi lang.
Tabi-tabi, makikiraan po kami. Totong Arnold, Lola Erning, Duyet.
Ito kay Lolo.
Pa, itulak mo ako pa. Tulak mo ako. Una ka, Joker, kag daw haton kami.
Akit tayo.
Dade.
Napunit yung ano ko, short. <laughs> Aray, bastos. <laughs> Oh. Mali naman yung ano mo eh.
Hindi ako makababa eh.
Ano natin?
Doon kami dumaan, oh.
Saan?
Doon.
Oh.
Baba ka tapos abutin mo ko.
Yan, dapat ganyan kayo natin nanay oh.
Hindi niya kaya sa'yo.
Oh.
Dapat sila tayo sa taas eh.
Ayun, nandun pala yung tatay.
De, di ano kami pa.
Dito lang ako tayo.
Asa kami na agi
Dito lang ako.
TikTok, TikTok ka dyan.
Hi, Daddy!
So, narating din namin ang labi niya.
Good afternoon.
Libingan ni tatay.
Lolo.
Ayan.
Imbita ko di sanda tanan nga karon sa gabi eh, maihapon sanda.
We're here.
Ay, sorry.
Uli ka mo to sa gabi hapon kumahata. Eh.
Kapatid.
Ayan.
Kapatid ni Mama yan, di ba?
Sino?
Sino? Ay, kapatid ni Lola.
So, dito tayo guys.
Nelida da Borbon. Ay, ano ba?
Sister-in-law.
Mama.
Oo. Agi lang kami, Noy. Ayan, uh, pauwi na kami guys.
Wala lang mo kuno kati haapit ka mo anay di.
Ayan, uh, saglit na kami sa Sementeryo.
Alam sabton kanunay kasi Ano ka, Pelma? Ay, tarik na kon?
Ayan.
Maparagaak ta.
Nakaraos.
Matagay kita ni mo na ya.
Ay,
<clears throat> Ayan.
Kakatol ka batiis ko bla mo.
Oy, dito kayo.
sabi ninyo ko, short, short daw kagwapa-gwapa kang malik.
Una, una. Sama daw sila.
Siguro nalabhan din amo mo.
Ang tagal kasi ng ano mo eh.
Pagaboy na.
Tagal lang. Oh, yan na. Bye-bye.
Iba eh basi eh mo da siguro nga basi di magpakita. Ay tagay no. Ay paano ka pagita matako kung diin hay. Kalamang kalamang.
Ayan, balik na tayo sa hiking, guys. Pabalik na kami, oh. Uh, padilim na. Balik sa Pilapil. <laughs> Ayan sila. So, matapos na ating hiking. Hiking uh, papuntang sementeryo. Tapos ngayon, pabalik na tayo. Oh, ingat. Oh.
Ay, ay, yan agad yung bahay.
So, ayan. Dito na tayo. So, tingin muna tayo sa pilapil kasi madulas. <laughs> Madulas yung pilapil dito. Tumatumbling kapag uh, nadulas, tatumbling tayo. Yeah.
Gani may magmara-mara doon.
So, yan.
May gani naguran.
Ganito na tayo, guys. Maraming maraming salamat. See you next vlog. God bless.